Lang sir, na load sir, pang internet ko lang.
Magkano?
300 sir, pang internet ko lang.
Magkano?
300 sir.
300 lang.
Opo sir.
Kumusta katupa? Salamat at nandito ka. So sa video na ito mga katupa, dahil mag-isa lang ako dito sa dorm at wala akong makausap, may tatawagan tayo na mga ipaprank natin. So <laughs> medyo kinakabahan ako kasi mga kakilala ko to. Advance sorry sa inyo, sa mga tatawagan ko, sorry sa inyo. <laughs> At saka alam ko nanonood yan sila, yung mga tatawagan natin. So bali yung gagawin ko, tatawagan ko sila, kunyari naghula-hula lang ako ng number. Tapos sabihin ko na dahil lockdown ngayon, kung pwede ba ako manghingi ng load kahit 300 pesos lang. <laughs> So try natin kung anong mga reaction nila, kung paano sila magre-response. So unahin muna natin si Kuya Jomel. Ayan. Kuya Jomel, pasensya na po. <laughs> Practice muna tayo.
Hello sir? Hello sir? Hello sir? Hello sir?
Hello?
Hello sir?
Hello po, sino po sila?
Hello sir, naghula-hula lang po ako ng number sir.
Ah, okey.
Sir, dahil lockdown ngayon sir, pwede po ba sir na maghingi sana ako load sir?
Bakit?
Manonood sana ako sir, balita ba sir? Kasi sir, wala kami TV sir. Eh, di ako makabalita sa COVID sir. Eh, kung pwede lang sir.
Anong pangalan mo?
Si Justin sir.
Ah, kailangan mo ng load.
Oo sir, kasi sir, wala kami TV sir dito sa bahay sir. Eh, nanood lang ako sir pagka may YouTube sir, pero wala ko pang internet sir. Kahit sana sir, 300 lang sir.
Eh, taga saan ka ba?
Na Mandaluyong sir. Pwede pa ba sir?
Ah, wala akong maibibigay na gano'ng ano, load.
Ah, sige sir. Okay.
Siguro ang load lang na maano ko sa'yo, eh, yung mga emergency lang, pang-text, pang ano. Oo.
Kaso sir, kailangan ko sana sir mabalitaan sir yung kalagayan ba sir ng Pilipinas?
Wala ba diyan sa barangay niyo?
Hindi ako makalabas din sir.
Gano'n.
Sir, ano, tawag doon? Pare-parehas naman tayo. Mas mabuti na ano ka na lang. Makibalita ka na lang dyan.
Ah, sige sir, sige sir. Salamat sir.
Ah, sige, sige.
Kuya Jomel, pasensya na po. <laughs> So, na-prank po kita. Patawarin niyo po ako. <laughs> Next na tatawagan natin si special someone niya, si Ate Irene.
Hello? Hello?
Hello po.
Ah, ma'am. Ay, naghula-hula lang po ako ng number, ma'am. Kasi ma'am, di ba lockdown po ngayon, ma'am. Gusto ko po sana, ma'am, kung pwede ba makahingi, ma'am, ng load ba, ma'am? Kasi di po ako makabalita, ma'am, ng COVID ba, ma'am, kasi wala kaming TV.
Ay, sino po 'to?
Justin po, ma'am. Nanghula-hula lang po ako ng number, ma'am. Pwede po ba, ma'am?
Hula-hula number?
Opo, naghula-hula lang po ako ng number, ma'am.
Mali po yung nahula yung number.
Po?
Nahula. Taga saan po kayo?
Mandaluyong po, ma'am. Kasi ma'am, bawal po lumabas ngayon tapos wala pa po kami TV, ma'am. Tsaka wala pong pera. Kung pwede sana, ma'am, makahingi sana load, ma'am, kahit 300 lang, ma'am.
Naku, mali yung natawagan niyo eh. Wala din kasi akong trabaho.
Ay, ganun po ba, ma'am?
Mali yung natawagan mo.
Ah, sige po, ma'am. Pasensya na po, ma'am, sa istorbo, ma'am. Ano pangalan niyo po, ma'am? Ano po pangalan niyo?
Sige, pagpe-pray ka na lang namin. Never mind na sa name sa ano, pagpe-pray ka na lang namin, ha?
Ah, sige po, ma'am.
Okay, God bless you. Bye-bye.
Salamat po, ma'am. Pasensya po sa istorbo, ma'am.
Sige.
Ate Irene, <laughs> pangalawang na prank. Nakadalawa na tayo. Try natin naman si Kuya Faisal. Yun, si Faisal Musa Abdul Rahman, yung mahabang pangalan, yung napashoutout natin dito sa channel na to. So try natin siya kung sumagot. <laughs> Bro. <laughs>
Hello? Hello?
Hello.
Hello, sir?
Oh.
Sir, naghula-hula lang po ako ng number, sir.
Hello? Sino po ito?
Justin, sir. Justin, sir. Pangalan ko, sir. Justin. Sir, kasi lockdown po ngayon, sir.
Oh.
Wala po kaming pera, sir. Gusto ko sana, sir, kung pwede ba akong manghingi ng load, sir. Kasi, sir, wala kaming TV dito sa aming bahay, sir. Tsaka, sir, wala pong pera, sir.
Oh, sige. Saan ka ba? Taga saan ka?
Kasi, Mandaluyong, sir. Kasi, sir, gusto ko sana, sir, manood ng balita ba sa COVID, sir. Kasi, wala po kaming TV, sir.
Oo.
Di kami makalabas sa kapitbahay namin, sir.
Oo.
Kahit sana, sir, 300 lang sana, sir.
Eh, sige, magkano ba ang ano mo?
Kahit sana, 300 lang, sir, na load, sir. Pang internet ko lang.
Magkano?
300, sir. Pang internet ko lang.
Magkano?
300, sir.
300 lang.
Opo, sir. Salamat, sir. Kasi, sir, yung iba, sir, di talaga nagbibigay, sir.
Ito ba ang number mo?
Opo, sir.
Ha?
Opo, sir.
Ah, sige, ano mo? Niloload natin.
Kuya Faisal!
Loload na.
<laughs> Kuya Faisal!
Oo.
Bro!
Oo.
Prank to bro, prank! <laughs>
O sige. Loloadan nga kita.
Si Ricky to bro.
Ha?
Si Ricky to bro, si Ricky.
Mm.
<laughs> Bro, nasa video tayo na. Naka-video ko ngayon. <laughs>
Mm. Ako mga scam eh. I-scamin ko rin eh.
Bro, pasensya na.
Oo. Okay lang. No problem naman sa akin yan.
<laughs>
Mga scam call na yan, ni-scam ko rin. Ah,
Yan bro, ano masasabi mo bro sa mga ganyan?
ay masasabi ko ay I cannot be fooled by someone.
Oh, amen, may wisdom tayo.
Mm.
<laughs> Try naman natin si Ma'am Edge, yung taga Samar teacher namin dati. So ano din siya, yung asawa ni Pastor Jerry. So Nani Edge, nanood sila sa akin sa channel ko. So try natin si Nani Edge. Last na to, mga katupa. <clears throat>
Hello?
Hello, ma'am?
Hello?
Hello, ma'am? Ma'am, naghula-hula lang po ako ng number, ma'am. Kasi ma'am, lockdown po ngayon, ma'am. Gusto ko sana po humingi ng tulong, ma'am. Kasi ma'am, wala po kaming TV. Di ko po mabalitaan ng COVID, ma'am, sa Pilipinas ba. Kasi ma'am, wala po kaming TV, ma'am.
Sino to?
Justin po, ma'am. Naghula-hula lang po ako ng number, ma'am.
Bakit, ano?
Gusto po sana, ma'am, kung may mahingi ba ako ng tulong, ma'am, kasi lockdown po ngayon, ma'am. Wala pong pera, ma'am. Manghingi po sana ako, ma'am, ng load para sa internet, ma'am. Manood sana ako balita.
Pasensya na, wala din kaming pera. Pasensya na.
Ah, ganun po, ma'am.
Pasensya na, wala din kaming pera.
Ah, sige, sige.
Sorry po, wrong number na po kayo, sir.
Ah, sige po, ma'am. Salamat po, ma'am. Pasensya na po, istorbo, ma'am.
Pasensya na, pasensya na po.
Sige po, salamat po.
Po.
So, Nanay Edge, pasensya na po, patawarin niyo po ako. So, ayan. <laughs> So ayan mga katupa, ginawa ko yung video na to para maging aware tayo sa mga scam na nangyayari ngayon, lalo na ngayong lockdown. So marami ngayon na sinasamantala yung ganitong sitwasyon. So mag-ingat tayo, maging wise tayo, mag-ask tayo lagi ng wisdom sa Panginoon. So yan, kay Kuya Jomel, kay Ate Irene, kay Kuya Faisal, at kay Danny Edge. Pasensya na po, patawarin niyo po ako. So ginawa ko lang po ang video na ito kasi mag-isa lang ako dito, tsaka walang makausap. At gusto ko na din po ma-aware yung lahat na huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga tumatawag sa atin na nanghihingi ng load. So ayan mga katupa, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo kalilimutan na i-like ang video na ito at mag-comment sa baba kung ano masasabi ninyo. So ito ay pampa-good vibes lamang dahil nga para hindi ako malungkot dito at para din hindi kayo malungkot dyan. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, pindutin mo na yung subscribe button para updated ka sa mga susunod kong video. God bless you mga katupa, and all the glory belongs to God. Bye-bye.